Guys, good morning everyone. So ngayon ay magluluto tayo ng mais. Like this. Ayan. Babalatan natin. Babalatan natin ang mais. Oh, diba? Ito na siya. Binili po namin dito sa Calbiga. Calbiga. Yeah. Kukunin natin ang kanyang mga buhok. Ang kung sino ang may buhok dyan, ito maraming buhok ang mais. Kung sino dyan ang pinakamalaki. Nakatira na ba kayo ng malaki nito? Ang sarap pag ito ang ano mo malaki-laki. Ang sarap po nito, guys. Promise. Charing lang po. Ito na siya.